Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Scorpio para sa Abril 27, 2025. Habang ang araw ng Abril 27 ay dumarating, dala nito ang isang masinsin at mapagnilay na enerhiya na nag-uudyok sa iyo na balikan at pag-isipan ang mga kaganapan sa nakaraang buwan. Hindi ito simpleng pagsariwa sa alaala, kundi isang malalim na pagsusuri sa mga mahahalagang bahagi ng iyong buhay, ang mga tagumpay, kabiguan, mga desisyong iyong pinili, at ang mga damdaming nag-ugat mula rito. Marahil ay mapapansin mong pumapaling ang iyong atensyon sa mga aspeto ng iyong sarili na sa tingin mo ay dapat pa sanang pinaghusay, o sa mga pagkakataong tila nakulangan ka. Ngunit sa halip na manatili sa mabigat na paghatol sa sarili, ngayon ay hinihikayat kang yakapin ang konsepto ng pride, ang marangal at positibong anyo nito, bilang paraan ng pagpapatibay ng iyong kalooban. Sa pagyakap sa sarili mong paglago at pag-unlad, unti-unting nabubura ang mga tanikala ng pag-aalinlangan. Sa panahong ito, ang mundo sa iyong paligid ay tila mas makulay, mas maramdamin at mas puno ng lalim. Ang mga damdaming matagal mong inilihim ay maaaring muling sumulpot na may mas malinaw na anyo, mga alaala na may kasamang sakit o saya, mga pangarap na matagal mo nang isinantabi, at mga pagnanasa na unti-unting lumalapit sa iyong kamalayan. Habang nararanasan mo ito, paalalahanan ang sarili na maging banayad sa iyong puso. Gamitin ang lakas ng iyong Scorpio na katangian, ang iyong determinasyon at emosyonal na tapang, upang bigyan ang sarili ng pag-unawa. Huwag mong iwasan ang pride, bagkus gamitin ito bilang ilaw na magbabalik sa iyo sa isang lugar ng pasasalamat. Dahil sa pride, makikita mong may saysay ang bawat paghihirap, may kabuluhan ang bawat pagpupunyagi. Ngayon ay isang natatanging pagkakataon upang bigyang pansin ang iyong pisikal at mental na kalusugan. Kumustahin mo ang iyong katawan, mayroon bang bahagi ng iyong kalusugan na tila napapabayaan? Anong maliit na hakbang ang maaari mong simulan ngayon para maalagaan ang iyong sarili? Maaaring ito ay kasing simple ng pag-inom ng mas maraming tubig, paglalakad sa umaga, o pagtulog ng mas maaga. Ngunit higit pa rito, ito rin ay panahon upang pakinggan ang iyong isip. May mga pagod ka bang hindi mo napapansin? May mga isiping bumabagabag sa iyo na kailangan mo ng palayain? Maging tapat ka sa sarili mo ngayon. Ang katahimikan ay hindi kahinaan, kundi isang anyo ng lakas. Kung kailangan mong mag-isa, gawin mo ito ng may intensyon, hindi upang iwasan ang mundo, kundi upang muli mong makilala ang iyong sarili.
Sa paglapit ng pagtatapos ng buwan, hatid nito ay isang mahiwagang pagkakataon para sa pagsasara at panibagong simula. Tulad ng pagsasara ng isang pinto upang makapasok ang sariwang hangin mula sa bukas, ngayon ay isang maluwalhating sandali upang balikan ang mga aral ng nakaraang mga linggo. Ano ang mga natutunan mo mula sa iyong mga pagkakamali? Anong mga karanasan ang nagpalawak ng iyong pananaw sa buhay? Hayaan mong tumagos ang pasasalamat sa bawat sulok ng iyong puso. Sa pagsilang ng bagong buwan, tanggapin mo ito ng may malinis na damdamin, bukas na isipan, at pusong handang umibig muli, hindi lamang sa ibang tao kundi sa iyong sarili. Sa aspeto ng karera, maaaring makaramdam ka ng pangangailangan na muling suriin ang iyong mga layunin. May mga bahagi ba ng iyong propesyon na hindi na umaayon sa iyong mga paniniwala? Kung ngayon ang tamang oras upang gumawa ng mga maliit, ngunit makabuluhang hakbang patungo sa pagbabago. Sa usapin ng pera, maging maingat sa paggastos, ngunit huwag matakot mag-invest sa mga bagay na may tunay na halaga para sa iyong kagalingan. Sa relasyon, maging bukas sa komunikasyon, ang pagsasalita mula sa puso ay magpapalalim sa ugnayan. Ang maswerteng kulay mo ngayon ay asul na garing, isang kulay na kumakatawan sa kapayapaan at panloob na lakas. Ang iyong maswerteng mga numero ay 8, 13, at 21, mga numerong nagdadala ng balance at espiritual na pagkakaisa. Para sa maswerteng gawain ngayong araw, subukan ang simpleng pagbubuo ng isang journal na naglalaman ng iyong mga natutunan ngayong buwan, isang personal na dokumento ng iyong emosyonal na paglalakbay. Sa pamamagitan nito, mas maaalala mo kung gaano kakalayo na ang narating mo. Ang payo sa iyo ngayon ay ito, yakapin mo ang lahat ng bahagi ng iyong sarili, kahit pa ang mga may sugat pa rin. Hindi mo kailangang maging perpekto upang maging karapat-dapat sa pagmamahal at tagumpay. Ang mahalaga ay ang patuloy mong pagtahak sa landas ng katotohanan, kahit gaano ito kahirap minsan. Hayaan mong ang iyong puso ang maging kompas, at ang iyong mga karanasan ang maging mapa ng iyong paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagbabalik-tanaw, natututo tayong magpaalam. Sa pamamagitan ng pagpapatawad sa sarili, natututo tayong tumanggap ng panibagong pag-asa. Sa pamamagitan ng pagkilala sa sariling kakayahan, natututo tayong magtiwala sa kinabukasan. Isara mo ang araw na ito ng may galak, hindi dahil tapos na ang isang kabanata, kundi dahil may panibagong pahina na naghihintay sulatan ng panibagong kwento. Sa puso ng isang Scorpio, laging may apoy, isang apoy na muling naglalagablab sa tuwing ikaw ay naninindigan sa sarili mong katotohanan. Maging mapagmahal, maging matapang, at higit sa lahat, maging totoo. Sa darating na mga araw, dadaloy ang bagong lakas mula sa loob mo. Ang araw na ito ay hindi wakas, kundi paanyaya sa panibagong simula na puno ng pag-asa, layunin at pag-ibig. Tanggapin mo ito, buo at walang alinlangan.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.